Kunyari buhay pa. Ayun o. Balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Ba't parang namamaga yung katawan mo dito, ha? Bagong kain? Isa pa. Uy! Grabe ka, ha? Yan na mga lods. Pupulot na si Nagini. Pulot ka ng isa lang. Oops. <laughs> Hindi na kailangang subuan mga lods. Siya na mismo ang tumakma. Cute-cute mo pa rin Nagini kahit supladita ka. Si Nagini po ay isang hog-nosed snake. Sa mga hindi po nakakaalam. Meron po siyang konting venom, mild venom lang, pero hindi nakakamatay sa tao. Pamamaga lang ang epekto kung sakali man. Ubos agad yung isa oh. Ano kaya pa? Yung ibang hog-nosed snake guys eh, maarteng kumain. Si Nagini, walang kaarte-arte. Diba? Oops. Oops. Tingnan mo, ako na yung gustong isunod. May apat pa dito para sa ibang snakes. Pero tingnan natin kung kukuha pa si Nagini. Namimili siya guys. Namimili siya. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Oops. <laughs> Naabala siya, gumalaw kasi ako eh. Sorry na, sorry na. Huwag mo na akong tuklawin. Sorry na. Balik na doon. Hmm, sige na. Kumukuha ako ng magandang angle para makita natin yung yung fang action mo kung gaano katakaw. Last mo na yun Nagini ah. Stick ng pattern siya guys oh. Parang apoy. Ano? <laughs> Okay lang yan. Alam naman namin matakaw ko eh. Huwag ka nang mahiya. Fang action. <laughs> Hala ka. Last mo na yun Nagini. Meron pa tayong dalawa. Kunin natin to guys ha. Hop! Supladita. Itong kanyang enclosure ay bukas or sa makalawa ko na lilinisan. Itong water niya ay malinis yan guys. California King Snake. Wow. Ang linis ng enclosure mo ah. Saan ka tumatay ha? Lapagan ko na guys. <laughs> Mukhang matatagalan tayo dito. Mapupuweta naman ng tao. Ito kasing isang to ay medyo skittish eh. Oh, ay, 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 ay. Sige dito. Pulot ka dito ng gusto mo. Hop. Hop. Sige nga. Nalagpasan mo, boy. Parang ako yung gusto niyang <laughs> i-take down eh. <laughs> Ako yung gusto niyang i-take down guys eh. <laughs> Parang yung kamay kong sinusundan niya eh. Simulan natin to. Ayan.
Take down ka na. Ayan na. Ayan na. Mm-hmm. Nagkusa din. Mukhang dadalhin niya yung kanyang pinky sa kanyang hide. Pinasok talaga sa hide niya eh, no? <laughs> Ibang klase din. Yung eyes niya ay parang yung ano, artificial eyes ng mga ano, stuffed toys. Ito, isa lang kakainin niya. Di naman ito masyadong matakaw eh. Sold mo siya sa isa. Uy! Nag-level up si Luna. Meron ditong pinag, pinagshedan ni Luna. Let's see. Makalat yung kanyang enclosure ah. Buong buo yung shed niya guys. Pamain-main na lang sa shed. Remembrance. Sinira mo yung setup mo ah. Ayan siya guys. Ayan siya. Oh. Eh, ito kasi si Luna guys, eh, malupit mag-takedown eh. Kaya subukan na lang natin. Ready, set, go! Banat! Banat! Boom! Balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. <laughs> Ganda ng pagkakabalot niya guys, oh. Di ko alam ng problema mo pero bakit binitawan mo din yung, yung prey mo. Hindi ka ba nagagandahan sa kanta ko? Ha? May kunting parang naiwan na shed sa ilong nyo. Pero all good naman yun guys. Mexican Black King Snake. Ba't parang namamaga yung katawan mo dito, ha? Bagong kain? Isa pa. Uy! Grabe ka, ha? Takaw, no? Hmm. Oh, grabe. Sundan mo. Hop. Hop. Hmm. Grabe. Pangalawa niya na yan. Balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Rattlesnake. Mexican Black King Snake. So ayun no, bilis niyang kumain no. Akala mo agawan siya eh. Nilakihan ko yung kanilang water dish kasi itong mga to eh, gustong gusto nila na minsan nagbababad sa tubig. Si Miss Snake mo, ay snake mo yung tail mo. <laughs> Bilis yung kumain, kala mo agawan talaga eh no. Tapos yung hide mo na hindi mo naman ginagamit.
<laughs> Magaan lang yan guys, hindi siya nasaktan doon. Ang ating main event, si Calixto Boy. Ito talagang magsasharon to. Magbabalot to ng kanyang prey dahil boa constrictor siya. Grabe ang higpit naman ng nakabarang dumi sa ilalim ah. Okay. Napakalaki ng kanyang kakainin guys. Ang laki, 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 laki nito. Siguro kahit one month siyang hindi kumain pagkatapos nito. Ang laki. Malaki din ang poop nito. Ito ang ayaw ko kay Calixto Boy. Suspense siyang mag-take down. Hindi tumutuklaw agad. May bigat din kaya itong prey mo. Ayun oh. <laughs> Kakanta sana ako guys, kaso wag na baka manawa kayo. <laughs> Kaya na lang kumanta. Bahala ka na dyan, Calixto. Sa next na appearance ni Calixto pagkatapos nito ay maintenance ng kanyang enclosure. Subukan kong hila-hilahin guys para mas higpitan niya yung pagkakabalot niya. Kunyari buhay pa. Ayun o. Balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. <laughs> Di ko natiis na hindi kumanta guys eh. Ayun o. Mm-hmm. Minsan itong ginagawa kapag ano, kapag medyo loose yung pagkakakapit ng snake sa kanilang prey. Ako, bali-bali yung buto ng daga na yan. Si Doding Daga. <laughs> Nakarang leg ko dito. Maigpit na yung salamin. Dati napaka dali nitong buksan eh. Mm-hmm. Yung lock. Para sure. Mm-hmm. All good. Kaya mo yan, Calixto. <laughs> Hirap na hirap si Calixto. <laughs> Dapat kasi ulo ang una mong sinusubo eh. Para hindi ka nahihirapang maglamon sa prey mo. Ang inuna niya yung, <laughs> yung legs ng, ng Doding Daga eh. Hirap na hirap siya. Kaya mo yan. Tiyaga-tiyaga lang. Masusubo mo din yan. <laughs> So, hanggang dito na lamang guys kasi aabutin tayo ng siyam-siyam guys sa paghihintay ng paglamon ni Calixto sa kanyang prey kasi napakalaki. Kaya mamaya pa yan. So, ayun. Maraming salamat guys at yun, chill lang tayo lagi dito sa Schizo_Pelma T V. Random shoutout muna kina Kevin Mendoza, Audric Pacheco, Chris Lanaza, Tin Reyes, Jerome Bangkaw, Joshua Enriquez Lim, Da- Daniel Israel, Maxan Fernandez Joaquin, <laughs> Matthew, hirap po sa pangalan, Mark Tolentino, Jorven Beta, H. Nick, Marion Glenn Baguio Dos, Jesse J, Markilicious, Angelito Talamayan. Yun, tapos. Salamat guys.